Yan, nakikita nyo na yan. Yung buong palayan na yan. Ang isa naabot ng tanaw nyo. Hindi sa akin yan. <laughs> Ayan. So ito pag-aari ng mga tigan. Okay. Kape tayo. Pasok, pasok. Yan, gutom na sila. Ang pakain ko sa mga alaga ay parang pakain din sa baboy. Ayan, darak. Konting darak lang. Ayan. Katapos niyan ay binugbog kung tawagin dito sa amin. Ito na yung sa huling video ko. Yung kinuha ko na papaya at gabi. Ayan. Ayan. Kulok. Tapos tubig.
Ganun lang yung pakain ko. Hindi ganun karami para makatipid. Kasi maya-maya, ang mga ito ay pupunta rin dyan. Manginginain ng mga damo. So, sa hapon, ganun ulit yung pakain ko. Para lang masanay sila na bumabalik ng hapon. So, hindi na ganun karami yung mga nakakawala. Kanina, tatlo lang yung nakawala ng mga bibe. Pero no mga nakarang araw, pati mga pabo, no, ay nakakawala. Kaya ang ginawa ko ay binakuran ko pansamantala yung area na yan. Ito yung area na pinagtamnan ko dati ng ilang mga gulay. Pero medyo tinamad ako dahil sa mga manok, no? Pero may mga tanim pa rin ako dyan ng mga talong. Yan, sa parte dyan. Hayaan ko muna na pagsugaan ko ng mga kambing o pagkainan ng mga kambing. And then ito. Yan. Meron akong bakod dito. Ito yung magandang bakod kung may mga alaga tayong manok, bibe, pabo. Mas makakamura tayo kaysa gumamit tayo ng the hog wire. Kasi kung maliliit yung mga alaga natin, makakalusot pa rin dyan sa ilalim. So ito yung area. Hindi ko mahanap kung saan lumulusot, no? Yung mga alaga ay ito. Siguro. Yan. Yung mga bibe. Kailangan talaga lagyan ng net. Yun yung ilalagay natin mamaya. Kasi may mga nakakalusot pa rin. So itong area na to <clears throat> ay sugaan din ng kambing. Kasi marami na rin damo dyan. <clears throat> Pero hindi ko pa nalalagyan ng pintuan doon. So hanggang dito lang yung mga alaga, mga pabo at bibe. Itong kambing ay gagawin ko ring pastulan dyan sa area na yan dahil maraming damo dyan.
Yan, oh. Yan, nakikita nyo na yan. Yung buong palayan na yan. Ang sa naabot ng tanaw nyo. Hindi sa akin yan. <laughs> Ayan. So ito pag-aari ng mga tiga rito sa amin. Ang alam ko nasa 32 hectares yung palayan dito sa aming barangay. At gaya ng sinabi ko, iba't iba yung mga tanim dito, although karamihan pa rin ay palay. Balikan ko lang yung kape ko at nakalimutan ko na. <laughs> At mamaya ay simulan na natin yung paglalagay ng net dito sa gilid. Tuwang-tuwa sila at napakarami nilang pagkain dito. Lalo na ito, mga makahiya, gustong-gusto nila ito. Okay. Nag-jacket lang ko dahil medyo mainit na. At subukan kong takpan yung mga butas na inaakala ko na pinagtatakasan ng mga bibe. Yung mga pabo, wala nang nakawala simula kahapon. Pero yung mga bibe na maliliit, meron pa rin. At palagay ko dito. Wala dito. Wala dito sa area na to. Nasaraduhan na kasi. Ano to?
Ayan, oh. Palatandaan na dinadaanan nila. Ito, malamang. Makinis itong lupa. Malamang dito sila lumulusot. Yan, yung sinasabi ko. Pagkatapos nilang kumain, pinaka-snacks nila, itong mga damo. Magkakasama na yan. Ito, itong dalawa na to. Grabe itong dalawang bibi na to. Sila yung laging nakakawala, nakakarating dyan. Yan yung kabarkada nitong mga pabo na to. Nakahiwalay sila lagi sa mga kasama nilang bibe. Feeling nila, pabo din sila. <laughs> At ito naman, dalawa. Yan. Tuloy ang buhay basta may damo. Ito, pag nabusog, kusa nang babalik doon sa kulungan doon. Siya pala, wala pa akong kulungan talaga na elevated doon. At wala pa akong materyales na kahoy. Balak ko, doon muna, pansamantala, lalagyan ng elevated na kulungan nila. Pag kabisado ko na ang pagkakambing, saka ako maglalagay ng kulungan. Malamang dito sa area na to. Ayun. Yung grupo na yon, siguro binabalikan yung dati nilang dinadaanan, pero dahil sarado na, hindi na sila makalabas. <laughs> Simula kahapon. Ito yung magandang kombinasyon sa bakuran o kaya sa backyard. Pero sa amin hindi backyard kasi front yard. Kambing saka pabo. Kasi pareha silang kumakain ng damo. Yung mga bibe at mga manok, ganoon na rin. Although hindi sila kasing lakas ng mga pabo na manginain ng mga damo.
Yung tanim ko palang sili dito namunga. Hindi ko na napansin. Habang hinihintay si Bunso para may kasama ko dito. Halika at ikaw maghawak nito. Yung matalim yan? Matalim ba yan?
Hindi ko alam.
Yan, baka pag-apatin ko para mas mahaba yung mababakuran niya. Yan. Ito na yung hati niya. Gusto kong hatiin pa sa gitna. Kaso nanghihinayang ako. Kasi mapapakinabangan pa ito pag nagbakod tayo dyan sa area na yan. Ilulusot mo dito ah, Jonas.
Mag-over may bakod ako.
Hindi, dito lang sa may kunya. Gawin kong mas mahaba dito sa baba para wala silang rason para makalusot.
Okay na. Natapos din. Ha? Parang napakadaling gawin <laughs> pero mahirap din dahil masikip yung area. So, ang inabot ay hanggang dito sa may lagpas lang ng konti na kantuhan nitong area natin. Yan. So dito, meron pang konting natitira. Yung mga bibe na ilan na maliliit makakalusot pa dyan. Pero at least ito mga pabo ay hindi na. So, thank you for watching. God bless.